Hello po. Good morning to everyone. Miss you all, ha. Pasensya na kayo at hindi po ako nakakapag-vlog masyado dine sa Pambansang Kagawad sapagkat marami po tayong inaasikaso. Ito pong July, bago lahat. Today is June 30, 7:05 a.m. Maaga po tayo pumasok eh. Kaya po ito pong this coming July, nais ko lang pong ipaalam sa inyo na kompleto na po ang lineup natin for guesting sa Barangay Tayo. Magagaling po mga magiging guest nating mga kapitan. Nandyan din pong ating mga kagawad at syempre mga officers, directors, and assets of the DILG. Naka-line up na po sila hanggang Agosto. <clears throat> Ngayon, alam ko na ho ang mga tanong. Bakit ang tagal-tagal pirmahan o hindi pirmahan ng Pangulo ang term setting BSKE issue na po na yan? Yung term setting, fixing of terms, panukala o proposal ng Kongreso, tila yata nasa third week na tayo o I don't know, entering into our fourth week, entering into the last week of supposed to be dapat 30 days lamang yan para aksyonan ng ating Pangulo. Excuse me lang po ha. Well, nung nag-umpisa ho tayo, tatlo ho ang pinagpipilian. Unang-una sa lahat, well, meron tayong ano ha, kodigo. Unang-una sa lahat, eh, pipirmahan ba? I-veto ba? O maglalapse ng 30 days, hindi pipirmahan. Okay. Doon muna tayo sa pipirmahan. Kung pipirmahan, ibig sabihin, 4 years, 3 terms ang paglalabanan, November 2026. Alam niyo na po yan. Ang magiging BSKE, ibig sabihin, cancel yung eleksyon ngayong taon. Kaya lang, ang magiging problema, eh, dahil nga marami nagla-lobby na wag munang ituloy, dahil kagagastos lamang ng mga local and national officials, magmamanok sila for the BSKE, gagastusan po nila yung eleksyon. Dahil manok-manok system dito sa Pilipinas, eh ayan, eh nilabi nila na wag na sana munang matuloy. Although, ang gusto ng Pangulo sa LEDAC, dahil pag LEDAC, ang Pangulo talaga ang nangunguna po dyan, yung direksyon ng legislative agenda, alam niyo na rin po yun. Eh, ang gusto ng Pangulo, matuloy ang eleksyon sa December 2025. And then, ang paglalabanan, the old law. I mean, <laughs> the new proposal, 4 years, 3 terms. Yun po, bale, 2025, December, 4 years, 3 terms ang paglalabanan, di ba? Madali.
So kung hindi niya pinirmahan, eto muna tayo para magkaintindihan tayo kaya bakit natin pinag-uusapan. Kung pipirmahan yan, pinirmahan na, matagal na. You know, parang cheque yan eh. Parang manager's check o ano. Kung pipirmahan, matagal nang pinirmahan, inabot na 3 weeks ago. I think more than na nga yata. At ang dami na nagtatanong bakit sobrang tagal at bakit ba masyado masikreto. Kinakailangan hulaan natin every step of the way itong term setting bill na are. Aring term setting bill na are, 2 years na natin hinuhulaan. Pak, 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 hanggang dito, hanggang dyan, o, pipirmahan, third reading. Ay nako, hindi ko maintindihan kung bakit ganito ang nangyari sa legislative process natin. At any rate, kung pinirmahan yan, matagal na. So, i-veto baga ng Pangulo ng Pilipinas ang term setting proposal? Kung i-veto yan, under the Constitution, the President must communicate his intention to veto the bill. Pag may intention siyang i-veto ang bill, i-communicate na yan sa Congress within 30 days. So kung nakakahalimbawa sabihin na natin 20 days tayo, hindi pa siya nagko-communicate ng kanyang intensyon na i-veto ito, more likely than not, eh, wala siyang intensyong i-veto. Hindi ho ba? Sapagkat pag binito niya ito, madali lang. Madali ang magiging political repercussion. Wala. Madali lang to kasi pag binito niya, tuloy ang eleksyon, 3 years, 3 years, kumbaga, diretso lang. Tapos yung mga, yun nga lang, marami nagsasabi na kawawa naman yung mga 2 years, 2 years first term, wala <laughs> daw sa constitution yung blah blah blah, kailangan na 2020. At any rate, napakadali pag-veto. Kasi, lalo na lahat. Madali yan sa batas. Kasi may existing law. Okay? Pero, ang political repercussions malaki. Yun nga sinasabi natin, magastos para sa mga nakaupo ang pagkasunod-sunod na eleksyon. I'm not saying magastos sa COMELEC, magastos sa mga nakaupo na magmamanok-manok dahil ilalagay nila ang kanilang mga bandera sa kapitan para nga naman nakaupo na sa national and local, nakaupo na yung kaalyado nila sa kapitan, sa barangay, and then laban na tayo sa 2028. Ganyan po yan. So ano na lang ang natitira? Ang natitira na lang, kasi i-discount na natin yung madaling yes at saka yung veto. Kasi kung pipirmahan yan, matagal nang pinirmahan.
So, pagkaka process of elimination, natanggal na natin yung dalawang yon sa haba, ha? I don't know kung almost a month na. Basta alam ko 3 weeks na. So, a few days to go bago mag-lapse. Yan na, yung pangatlo. Lapse into 30 days. Okay. Itong pag-lapse na to, marami kasing legal implication. Kasi ang marami nagsasabi kasi na, oh, sige, pag vinito niya, absolute veto, number one. Absolute veto means, binito ko lang talaga. Yun yung unang pinag-usapan natin kanina. Eh di, okay, ibig sabihin, no. Madali yan. Pero marami nagsasabi, meron ba daw pocket veto? Ha? Yung pocket veto na tinatawag. Alam nyo, ni-research natin yung pocket veto and matagal ko na nga sinasabi, it's not applicable in the Philippines. Although, it is mentioned, na mention yan sa mga law books, na mention yan kung saan kayo mag-research na merong absolute veto, merong line veto, pag mga taxes tsaka mga pera pinag-uusapan. Yung halimbawa, kung ayaw mo ng 680 million, 200 million dapat yan. Yun yung mga line veto, ibabalik sa Kongreso. Pero ito, adjournment sine die na, meron daw pocket veto. Ang pocket veto, nag-a-apply yan pag adjournment sine die at wala ng Kongreso at hindi pinirmahan ng Pangulo, ibig sabihin, hindi siya magiging batas dahil wala nang pagbabalikan sa Kongreso. Sinabi yan, pinag-usapan sa law books, yes, meron ganong klaseng pocket veto. Ibig sabihin, implied. Parang sinasabing, okay, hindi ko pinirmahan, ibig sabihin yan eh, ayoko. So, dapat batas na yan. Ah, hindi na batas. Implied. Ini-imply ko na ayoko talaga yung batas na yan. Pero sa Amerika lang po nangyayari yon according sa mga law books natin. Sapagkat, according to the Constitution, eto na naman tayo sa expressio unius exclusio alterius ha. Pag hindi sinabi ng batas, edi wala. Ang sinabi sa Constitution, explicitly, hindi implied. Nakalagay dun, expressly. Pag hindi pinirmahan ng Pangulo within 30 days, it becomes automatic a law. Yan. Wala hong nakalagay doon na magiging pocket veto yan pag hindi pinirmahan ng Pangulo within 30 days. At magiging no ang ibig sabihin, veto siya. Wala hong nakalagay na ganun sa Constitution. So, expressio unius, exclusio alterius, lagi niyo hong tatandaan yan pag nag-uusap tayo at pag pinag-uusapan natin batas. Pag hindi sinabi at hindi in-include ng batas, edi wala.
So wala akong pocket veto, and sinabi rin sa mga law books na walang pocket veto. So isa na lang talaga ang choice ng presidente. Huwag pirmahan yan in 30 days. Sapagkat kaya ko lang naman nasasabi, eh, napakatagal na. Today is June 30. July 1 na po bukas, Tuesday. June 30, napakaaga po ngayon. So, hindi ko alam kung ano mangyayari mamaya, kaya po sinabi yung oras. 7:15 na po. Kaya po sinabi yung oras dahil hindi ko alam, baka mamaya bigla magkapirmahan mamaya, hindi ko natin alam. Pero sinasabi ko po, as of today, June 30, sinabit po yata sa Malacanang is first week of June. Let's just say second week. Ganun pa rin, matagal. Dahil if you're the president and if you're Congress, you should be able to communicate what you want to do with a particular bill. Hindi yan yung, ano ba to? Oh. Siguro nga, dahil nga yung in-explain ko dati, maraming legal implication, maraming legal and constitutional implication na maaaring mangyari na pwede natin pag-usapan sapagkat pagka yan ay nag-lapse into 30 days, marami po nagtatanong, magiging batas po yan. Under the Philippine Constitution, wala akong pocket veto, ayan ho ay lapse into 30 days, it becomes automatically a Republic Act. Eh alam naman natin, pag naging Republic Act na yan, eh sinabi na ni Attorney Mac and maybe a few other lawyers, I do not know ha, pero ang pinaka talaga nangunguna dyan is Attorney Mac, na kakalabanan niya sa Supreme Court. Excuse me. Ang aga eh. <laughs> So, pag kinalaban sa Supreme Court, ibang usapan na po yan. Although, napahapyawan na po natin nung last vlog natin. Napahapyawan na po natin yon. And I think kailangan ulitin ko kasi kahit ako hindi ako na-satisfied dun sa mga explanation ko, nais kong ulitin. Ano, kumbaga dalawang abogado nagdedebate. Nais kong ulitin yon. Pero ito na ho ang sa tingin ko mangyayari. Dahil sa sobrang tagal. I don't know within the last 5 days kung mapipirma o i-veto. Pero I truly believe na hihintayin na lang ng Pangulo mag-lapse into 30 days. So magiging Republic Act. Magiging cause ba yun ng celebration ng mga nakaupo? Ay, teka muna. Abot sa Supreme Court. Di ba? So, matutuloy ba yung 2025? Teka muna. Kasi napakaliit ng oras. Ganun magtrabaho ang ating gobyerno. Laging last minute. Akala mo eh, Diyos ko.
Laging last minute magtrabaho. Ito na nga, di, kumbaga, sinabi ng Kongreso, oh, yan na, mainit yung issue na yan. Ikaw na bahala, Mr. President, last minute kami. Ito naman, o sige, last minute, o ito na, Supreme Court. Basta hindi ako pipirma, labas ako dyan. O ito naman, yung Supreme Court, mamadaliin natin ngayon. Dahil December na ang eleksyon. Under the present law tuloy, <laughs> December 1, 2025 ang eleksyon. So mamadaliin nila dapat. Pero alam naman natin ang Supreme Court, mabagal magdesisyon. May alam ba yung COMELEC tungkol dyan? Well, hindi natin mahuhulaan ang Supreme Court kahit sino, pero yung move ng COMELEC na i-transfer from July 1 to 11 dapat yung registration, na move ng October, baka ang thinking nila, baka naman pagka pumasa na yan si Attorney Mac tsaka si ano, nagdebate na yan sa Supreme Court, eh, aabutin na yan hanggang September. Kasi kung October, sobre, cutting it too close again. Diba? So, minove ng COMELEC yung kanilang registration, voters registration for the BSKE. Ayun, clue na natin yun. Another clue is ang tagal. Pipirmahan pa ba ng veto yan tsaka yes? Eh, ewan ko lang. So, yun ang mga clue natin. And, ang pinaka hula ko na naman dyan eh, pag sinabi ng sa September, October, lumabas yung desisyon ng COMELEC. Halimbawa, kunyari muna. Eh, okay, constitutional, walang problema. Eh, di 2026 talaga eleksyon. Yeah? Pero kung sinabing unconstitutional, okay, sabi ng presidente, hindi ako nakapirma, alright, labas ako dyan. Eh di, sasabihin ngayon ng COMELEC, ah, tuloy pala sa 2025, sinabi ng Supreme Court. Eh, Mr. Supreme Court, hindi na namin kaya to. Kasi ito na nga, hindi pa kami nagpapa-imprenta, blah, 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 ganito, voter registration, October, November, dapat election period na yan, blah, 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 nagpe-prepare pa kami sa 2028. Eh di, sabihin ng Supreme Court, sige, hindi, parang yung nangyari nung last time around, nag-set ng sariling date yung Supreme Court. Matuloy lang yung eleksyon. So I wouldn't know kung talagang pipilitin na ng 2025, kung ma-declare na unconstitutional, or 2026 pa rin. Set the date by the Supreme Court. I don't know, May, October. So medyo napapatagal, pasensya na kayo. Ano magiging implication nito sa mga kakandidato? Alam nyo, pag nakaupo ako, halimbawa, pag ako nakaupo, bring them on. Sige, kung gusto niyo, 2025 tayo maglaban. Alam ko naman, wala naman nakahanda sa mga <laughs> aspirants. And kilala ko sarili ko, kung ako po ay nagtrabaho, eh, wala akong pangamba. Mabilis lang na panahon yan. 1 week lang yung election natin, 1 week lang ang kampanya.
Wala pang handa. Pero depende ka sa barangay. Pag aspirants ka naman, depende kung sino ka sa barangay, kung ikaw ay tinitignan talaga. Pero kung pare-pareho lang tayo na ordinaryo, mahirap, mahirap yung preparasyon na yun. Dapat a year talaga. So magiging masaya ba dapat yung, actually dapat kung sa 2025, ganito nakaiksi ang panahon, yung mga incumbents dapat masaya pag 2025, matuloy. Pero magastos, of course. Naintindihan ko yun. And then gusto nyo pa, baka nga naman may tinatapos pa kayo na project. O sige, okay lang. Kasi kung 2026 naman, there's more time to prepare sa mga aspirants. Kasi sabihin nila, sus, 5 months na lang ang nawala. Eh, 1 year to prepare. 5 years na wala. From December, 1 year to prepare. Walang problema. Makakaipon pa tayo ng pera, makakahingi pa tayo, makakaikot pa tayo. So, I always say, even 2 years ago, yung 2026 talaga, yung 2026 talaga niyan, kompromiso para sa lahat eh. Pero, eto nga, finish line, naging overtime. Finish line na noon, di ba? Yung sa LEDAC, finish line na yun eh. Nagsabi na ang Pangulo eh, tuloy election, pero 4 years, 3 terms. Pero since sinuway ng Kongreso, dahil nga naglabi ang mga local government officials, na wag muna, Mr. President, wag muna. Hindi pa pwede ang magastos. So, pinagbigyan lahat. So, hindi binito. Hindi pa binibito, hindi pa pinipirmahan na yes. Pero isa na lang ang nagiging choice sa iksi ng panahon natin. And I think it will go to the Supreme Court and then, tsaka na natin pag-uusapan pa, hinapyawan ko lang kung 2025, 2026 pa rin yan. At anyway, maraming maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si former Kagawad Butch Serrano para sa Pambansang Kagawad.